Ang challenges na dinaanan nyo ngayong hapon ay may kinalaman dito sa tatlo na to. It's about thinking, it's about feeling, and it's about action.
Tayo bilang kabataan, lagi natin iniisip kung ano pa yung magagawa natin para sa ating bayan.
Magsama-sama tayo sa ikauunlad ng ating bayan at ng mamamayan ng bayan ng San Mateo.
Kung ano po ang maitutulong para sa ikaunlad ng ating mga kabataan, ay narito po kami.
Kayong may-ari ng kinabukasan ng San Mateo. Mula sa hanay ninyo, no, manggagaling ang mga pinuno ng iba't ibang sektor. Sabi nga ni Walt Disney, "All our dreams may come true if we have the courage to pursue them." Mangarap tayo, pero hindi dapat manatiling panaginip at pangarap lamang.
Yung mga na-encounter natin na problem, if they are coming back, there's only one reason. It's because you have not learned the lesson. Hanggat hindi ka natututo, uulit-ulit yung problemang dinaanan mo, magpapalit-palit lang yan ng cast of characters, but it's the same problem. You know better, but you're not doing anything about it. So you be careful. Anong word ang gagamitin mo sa sarili mo? Anong word ang tinatatak mo sa ibang tao? Because these words influence your system. Meron akong apat na elements na gusto kong maalala ninyo. Number one, create relationship. Always create activities that gather people together. Because why? It creates relationship. Number two, second element, create value. Everything na gagawin natin, bigyan natin ng halaga. Pangatlo, lead process. So do not expect people understand you. They don't know how to deal with you. That's why you need to explain. Last, focus. Focus on commitment. Kung ano yung inaako mo. Kung anong ginagawa mo, yun yung ginagawa mo sa community mo. Kung meron akong reminder palagi sa mga leader, ito yung last reminder ko sa mga leader. Your role is your task. It's not your title. It's your task.
Yung feel namin is nagkaisa kami. Ang natutunan po namin bawat isa sa amin ay pagkakaisa, pagkakaintindihan at higit sa lahat pagtutulungan.
Lagi kong sinasabi sa kanila na kapag hindi natin natapos yung task na to, okay lang. Kasi parang pangarap lang din yan eh. Hindi masama na mag-failure ka sa una. Ang importante, may nasisimulan ka.
Hindi naging hindrance kung saan man kaming lupalop ng San Mateo nanggaling. Dahil sa activity na to, tama si Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan.
Hindi man natapos dahil sa time, pero alam ko nag-enjoy kami at mas na-build yung closeness namin sa isa't isa.